For today's mini vlog nga, mga beshi. So ito na nga, mga beshi, ito na yung sister-in-law ko. Baboy. <laughs> So ito na nga, mga beshi, no, ito yung ginanap namin nung New Year. At ito nga ay nagluto lang kami at nag-crispy fry ng ulo ng baboy. Dahil nga nauso yan, mga beshi. Kaya sinubukan din namin magluto niyan, mga beshi. Tapos pinalinis ko na at pinatadtad ko na kay Mark para magkaroon naman siya ng maayos na luto. Dahil nga iki-crispy fry lang natin siya, ilalaga muna siya, tapos iki-crispy fry, mga beshi. Tapos, mga beshi, yun, pagkatapos nung gabi, mga beshi, natulog lang kami, tapos yun na, nagpoputokan na. Dapat, mga beshi, pupunta talaga kami ng BGC, kaya lang wala naman kaming maparkingan. Kasi nga gusto namin magkaroon ng ano, manood ng fireworks display talaga sa BGC, kaya lang talagang punuan ng parking. Yung alam mo maghihintay ka, tas maabutan ka na lang ng paputok, hindi ka pa nakakapasok. Kasi 11 nga kami pumunta doon, tas wala talagang parking. Sabi ko, uwi na lang tayo, tas balik na lang tayo. Kaya lang, hindi na kami nakabalik dahil nga tinamad na yung asawa ko at nijajantok na rin siya. Kaya sabi ko, sige, dito na lang tayo. Kaya konti lang yung fireworks na nakita namin. Konting-konti lang, as in. Hindi yung katulad nung last year na mas marami, <clears throat> mas nagpupuntukan. Kasi kami, mga beshi, nakikinood lang kami. Tas yung iba, yung ibang pinsan, pamangkin ko or pinsan ko, yun, nagpapaputok sila pero kami hindi. Gusto ko rin bumili ng mga paputok, kaya lang hindi naman ako nagpapaputok. Kaya yun, sila na lang ang nagpapaputok at nakikinood na lang ako. Ganon din ba kayo, mga beshi? Di ba mas okay yung hindi naman kailangan ng ano, manood na lang kayo. Tapos kinabukasan, mga beshi, no, dahil nga nag-usap-usap ang magkakapatid na Tolentino, ang asawa ko, ang pamilya at mga kapatid niya, mga kapuso. Pumunta kami ngayon, mga beshi, sa kanilang mga, sa pamilya ng mga asawa ko, ganon. Tapos grabe, nakakatuwa, mga beshi, kasi first time namin magbiyahe ng ganito kaaga. Tapos totally wala traffic, mga beshi. Kaya yung papunta namin ng Rizal, Cainta ba yun? Cainta. Basta malapit yun. Ay, yung ako, 30 minutes lang or wala pa nga 30 minutes, mga 20 minutes. Kaya lang, mga beshi, grabeng usok sa Metro Manila. Tingnan nyo naman, akala nyo fog. Hindi yan foggy, kundi usok ng Metro Manila. Tingnan mo, oh, yan. O, di ba? Ibig sabihin, dami rin talaga nagpapaputok. Tapos ito nga ang C5, mga beshi. Kitang-kita nyo, walang ka-traffic, traffic.
Kaya nasundo namin kaagad yung kapatid niya at saka mga pamangkin niya sa Rizal. Alam ko sa Rizal talaga yun. Hindi ko na alam, mga beshi, kasi nga, mga beshi, minsan lang kami pumunta dito. Dati wala pa kaming sasakyan, mga beshi, motor lang. Medyo nahihirapan kami. Kaya ito ngayon, mga beshi, dito may sasakyan na kami. Kaya sinubukan namin sunduin sila. Tapos ipasyal sa Cavite, ganon-ganon, mga beshi. Kasi nga medyo nagtatampo-tampo na yung papa, ay papa, yung kuya ni Mark dahil nga hindi na nga nakakadalaw dito. At ito na nga yung bahay nila, mga beshi, ang unang-una namin pupuntahan dito sa Rizal. Rizal. Alam ko Rizal talaga. Ayan yung kuya niya, yung panganay nila sa pangalawang babae. Ay, sa pangalawang nanay. Ay, parang ganun, mga beshi, basta ang gulo. So yun nga, mga beshi, dito rin kami sa Cavite at yan na nga, nagpe-picture-picture na nga ang kuya at ate at mga pamangkin at may mga apo na rin kami, mga beshi. Kasi meron ng anak yung pamangkin niya, o di ba, mga beshi? At yung kuya niya sa Cavite, sa Calamba. Carmona pala, mga beshi, yan. Diyan kami nananghalian. At pagkatapos nun, mga beshi, umuwi na rin kami. Sabi namin sa kanila, next time, mga beshi, pagka once na meron na naman budget ang pamilya ni Jinjin, kami, kahit tayo-tayo naman ay magsiswimming para naman makabawi kami sa side naman ng asawa ko. Total, siya naman ang nagtatrabaho palagi. So yun na nga, mga beshi, dinalo, binigyan din nila. Binigyan namin sila ng time dito pumunta sa Venice dahil hindi sila nakakapunta dito. First time in the history sila makapunta rito, o, di ba? Akalain mo yun, masyado na rin matagal na panahon na hindi namin sila nagagala. Kaya kami naman ang magkaroon ng time na bigyan sila ng time, gano'n. Ano daw? So yun na nga, mga beshi, dito kami nagpunta sa Venice dahil sabi ko para makapasyal din sila. January 1 yan, mga beshi. Kasi nga, para ma-enjoy naman nila yung buhay nila na ay, meron palang ganitong lugar, ganon. O, di ba? Dito na rin kami kumain sa S&R na favorite din namin na kinakainan. Kasi syempre malalaki yung pizza nila. Tapos dito na rin kami nagmerienda, ganon. Tapos yun nga, pagkatapos niyan, umuwi na rin kami, hinatid na namin sila. Kasi medyo gabi na rin yan, umabot na rin ng mga halos alas 9:40, ganon. Sabi niya, uwi na natin sila para makapagpahinga din sila dahil mga pagod na rin at puyat nga dahil sa New Year. So yun na nga, mga beshi, nakikita niyo yung mga building na yan, di ba? Kung hindi yellow, may blue. O, di ba? Ayan yung Biringan City. Charot! Yan lang, mga beshi, at umuwi na rin kami dahil nga late na rin. At ito na nga ay talagang nagtraffic-traffic na ng konti dahil nag-uumpisa ng uwian. Yun lang, bye!